Teka muna. Ayun na guys, panoorin nyo guys yung aming ginagawa ngayong umaga. Ayan, magpapaluan kami ngayon guys ng aking, uy, teka muna.
Pigsa.
<laughs> Pigsa. Oh my gosh. Teka. Teka muna ah.
Okay, lalagay lang, ilagay lang
Teka muna, wag mo munang ano, wag mo mong paluin basta ano.
Ayan. Hindi gaganon dito sa sentro.
Ay na, teka muna.
Yan.
Teka muna, masakit pa, masakit.
Hindi pa.
Teka muna, teka muna.
Hindi, sige.
<laughs> Teka muna.
Go na, go.
<laughs> Teka muna, teka muna.
Ano ba, go na?
Teka muna, oh, wag mo nang ano, ano, wag mo na.
Mm.
<laughs> Wag mo na.
Oh.
Wag mo na.
<laughs> Bakit hindi nakikita?
<laughs>
Yeah, pigsa. Dahil sa buti ay pinigsa si Mader.
Uy, baka naman dubi man, oh.
Hindi naman siya ano.
Ah! Ay! Oh!
Ay! Ayun na oh! <laughs>
<laughs> Ah!
Ayun eh. Hindi tumalsik na, hindi tumalsik.
Aray!
Eh, gago ito. Napunta rito.
Aray ta!
<laughs>
Aray ko! Ay, hindi na.
Ay! Ay!
Ay!
Tumalsik. Ay, tumalsik ba? Tumalsik. Ayun na.
Aray, ah. Ang sakit talaga.
Ay! Ay!
Aray ko.
Hindi yan, ma.
Ah, hindi naman natanggal eh.
Tapos na sa mga ta.
Aray ko.
Hindi, pumutok na kanya putok.
Hindi ko nakuha.
Aray. Ah, ang sakit talaga. Aray ko.
<laughs>
Dali na ta. Anong gagawin dyan? Eh, may bukol. Bakit pa ta? Bakit may bukol pa rin? Ay, sakit talaga.
Kulang pa isa pa eh.
Ay, sakit talaga to. Sakit.
Pinalsik na nga, nasa bote na oh. Sige, paano, pisil-pisil mo na, lalabas na yan.
Aray ko to. Sakit talaga. <laughs>
Ta. Pisil-pisil mo na, ta.
Aray ko.
Lagyan mo lana.
Aray. Ah. Ba't ganyan ta? May bukol pa rin. Eh, wala na tao.
Siyempre, andyan na, nasa bote na yung ano ah, talsik ah. Di ba ta, nasa bote na. <laughs> Alam si tata namutla.
Ay, nga lang ta.
Alam si tata namutla.
Hindi, hindi.
<laughs> Ayan yung pink. Oh, sakit.
Alam, lagot ka, mader, si tata namutla.
<laughs>
<laughs> Ah, sa buti na. Punasan mo yung buti ta.
Nandito ko ah. Kunin mo to.
Punasan mo yung buti. Ayan oh. Ang mata tay eh.
Eh, ba't may bukol pa rin?
Eh, siyempre ano na yan. May butas na yan eh. Dapat hindi mo pinabutasan ng tata para buo.
Hello.
Gagano na.
Kinalkal, hindi pa hinog. Kaya gumanyan.
Hinog na eh.
Hindi, nung una.
Oo, kinakalkal niya nung una.
Kinalkal niya kagad eh. Kaya lumaki ng lumaki.
Lagyan pa sa ito nga.
Dapat
Lagay ko pa.
Ah, hindi ko nakita nag-ano ko.
Mga nasa ano eh.
Hindi ko na video.
Ah, grabe guys, ang sakit. Ayan guys, oh. Natanggal na yung kanyang mata.
Ano, nakabuti pa oh.
Grabe, ang laki ng aking...
Kakawat ng
Ay, naku, ang sakit. Thanks for watching.